Kung lagi mong iniisip at kinukonsidera kung ano mang iisipin at sasabihin ng iba, talo ka. Tandaan mo, hindi valid yung opinion nila. Lagi mo lang isipin, nagsumikap ka para sa sarili mo, para sa buhay mo, para sa pamilya mo. Huwag na huwag mong hayaang pipigilan ka ng takot o anumang hiya dahil sa opinion nila. Lagi mong isipin, buhay mo yan, karapatan mo yan, mag-explore ka. Kasi kung, kung lagi mong iniisip kung ano mang sasabihin ng ibang tao, talagang matatalo ka. Lagi mong tandaan, walang, ah, walang masama kung makinig ka sa kanila. Pero piliin mo lang yung tama, piliin mo lang yung sa tingin mong makakatulong, sa tingin mong makakabuti. Pero yung sa tingin mong hindi naman nakakatulong sa'yo at lalo lang ikakalugmok mo, wag na wag mong, ah, wag na wag mong i-adapt yon. Yung mga positibo lamang. Okay lang makinig sa kanila. Okay lang makinig sa mga suggestion o opinion nila. Pero lagi mong isipin, sarili mo yan, buhay mo yan. Ano man ang mangyari, pagdating ng panahon, ikaw at ikaw pa rin. Okay? Wag na wag lang sanang matalo ka, nalugmok ka, o naging negative ka dahil sa lagi mong iniisip kung anong sasabihin ng ibang tao. Tandaan mo, lagi kong sinasabi sa inyo, buhay nyo yan, sarili nyo yan. Kaya huwag kang matakot, mag-explore, gawin yung gusto mo, basta wala kang inapakang tao. Okay? Once again, Marlon Choy, what's up? Keep it up.